Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ngayong araw, magiging mas malinaw ang iyong mga layunin sa buhay, lalo na tungkol sa pamilya, tahanan at pangmatagalang plano. Huwag matakot magbago ng pananaw at yakapin ang mga bagong ideya. Ang pagtanggal ng lumang kaisipan ay magdadala ng positibong pagbabago. Sa usaping pag-ibig, kung ikaw ay nasa relasyon, maaari kayong magkaroon ng makabuluhang pag-uusap na magpapalalim sa inyong samahan. Maganda ngayon ang love energy, maayos ang mga relasyon ngayon, lalong-lalo na sa mga mag-asawa. Para sa mga single, magbubukas ng bagong oportunidad ang pagiging tapat sa iyong nararamdaman. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay two, seven, thirteen, twenty-one, twenty-five at thirty.
Taurus,
Ang araw na ito ay magdadala ng liwanag sa inyong relasyon sa ibang tao. Maaring may dumating na ideya o balita na magpapasaya at magpapagaan ng iyong kalooban. Ang paglayo mula sa negatibong opinyon ng iba ay makakatulong upang linisin ang iyong isipan. Maraming mga hindi masyadong magandang komento sa araw na ito, kaya maganda, Taurus, na ikaw mismo ang lumayo sa mga tao na medyo magulo. Ngayong araw, mas magiging malapit ka sa iyong minamahal sa pamamagitan ng bukas na komunikasyon. Para naman sa mga single na Taurus at mga naghahanap ng pag-ibig, maaring magbukas ang pagkakataon sa isang kaibigang matagal mo nang kilala. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay four, nine, fifteen, twenty-three, twenty-seven at thirty-five.
Gemini,
Maganda ang energy para sa mga Gemini ngayong araw. Magdadala ng sariwang ideya ang mga pag-uusap sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga magkakaibigan. Ang pagtuon sa kasalukuyan at pagbitaw sa nakaraan ay magbibigay ng kalayaan sa iyong isipan. Maaring may matutunan kang bagong pananaw mula sa ibang tao ngayong araw. Sa mga nasa relasyon, ang pagiging bukas sa damdamin ay magbibigay ng bagong sigla sa inyong mga relasyon. Ngayong araw, merong mga hindi pagkakasunduan pero dahil sa maayos na pag-uusap o kaya ang kagustuhan ng mga Gemini na makinig sa araw na ito ang makatulong ngayon na maplansya ang mga relasyon. Kung single na Gemini ka naman, maaari kang makakilala ng isang taong handang makinig at umintindi sa iyo. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay five, nine, fifteen, eighteen, twenty-four at twenty-nine.
Cancer.
Ang feedback mula sa mga tao sa paligid mo ay makakapagbigay ng bagong pananaw sa iyong buhay ngayong araw, Cancer. Ang mga positibong pag-uusap ay maaring magdala ng inspirasyon para sa hinaharap. Pagbutihin ang komunikasyon upang mapalapit sa mga mahal mo sa buhay. Para naman sa mga Cancer na meron ng karelasyon, isang maliit na sorpresa o effort ay magpapakilig sa iyong kapareha ngayong araw. Para naman sa mga single, maaaring manggaling sa social circle ang susunod na kabanata ng iyong love life. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay four, ten, fourteen, twenty, twenty-eight at thirty-three.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo.
Positibo naman ang araw na ito para sa mga Leo dahil ngayong araw may dalang inspirasyon ang araw na ito para sa iyong mga pangarap. Sa pamamagitan ng pagtuon sa mga solusyon, magkakaroon ka ng lakas upang maharap ang mga hamon. Merong mga challenges sa araw na ito pero kailangan mo lang pahalagahan ang feedback mula sa ibang tao. Para sa usaping pag-ibig, para sa may partner, maglaan ng oras upang ipakita ang iyong appreciation sa araw na ito. Merong mga kapartner ng mga Leo na medyo nagtatampo at pakiramdam ay hindi na sila importante. Para naman sa mga single, ang pagiging natural ay magdadala ng tamang tao sa iyong buhay. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay one, six, eleven, seventeen, twenty-six at thirty-four.
Virgo,
Pakinggan ang iyong mga kutob sa araw na ito, Virgo, dahil matalas ito. Ang pagiging bukas sa bagong ideya at pamamaraan ay magdadala ng positibong resulta ngayong araw. Ang araw na ito ay perpekto para sa muling pagsisimula o pagtatapos ng mga dating proyekto. Bigyang pansin ang iyong creative side ngayong araw, lalo pa na sa araw na ito napakaganda ng mga pananaw ng Virgo pagdating sa kanilang creativity. Sa usaping pag-ibig, sa my partner, ang pagtulong sa isa't isa ay magpapatibay ng inyong samahan. Para naman sa single, makakatagpo ka ng isang taong may parehong interes sa araw na ito. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay two, seven, thirteen, twenty-one, twenty-five at thirty-two.
Libra,
Ang mga ideya at alaala ay magdadala ng bagong pananaw ngayong araw, Libra. Ang pagiging bukas sa pagbabago ng mga plano ay magbibigay ng inspirasyon sa inyong buhay. Yakapin ang mga oportunidad na darating. Sa usaping pag-ibig, sa mga nasa relasyon, ang paglalaan ng quality time ay magpapalalim sa inyong relasyon. Kung ikaw ay single, ang pakikisalamuha ay maaring magdala ng isang makabuluhang connection sa araw na ito. Merong mga tampuhan ngayong araw, Libra, kaya kailangang hindi pansinin kung ang kapartner ay maaari na nagsiselos o kaya nagtatampo para hindi lumalim ang mga hidwaan sa araw na ito. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay three, nine, fourteen, twenty-two, thirty at thirty-six.
Scorpio,
Ang araw na ito, Scorpio, ay puno ng makabuluhang pag-uusap na maaring magbigay ng bagong direksyon sa iyong buhay. Bigyang pansin ang mga detalye sa mga plano upang masiguro ang tagumpay. Sa mga nasa relasyon, ang usaping pag-ibig ngayong araw ay maayos. Ang pagiging totoo sa iyong nararamdaman ay magbibigay ng tamang daan para sa inyong dalawa sa mag-asawa o kaya sa iyong kapartner. Kung ikaw naman ay single na Scorpio, ang isang makabuluhang pag-uusap ay maaring magdala ng spark. Maaari na sa araw na ito ang pagkakaibigan ay magbago. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay four, eight, twelve, nineteen, twenty-three at twenty-nine.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius,
May magandang balita na darating sa araw na ito, Sagittarius. Maglaan ng oras upang pagmuni-munihan o i-reflect ang iyong mga plano. Ang simpleng pagbabago ay magdadala ng malaking epekto sa araw na ito. Sa usaping pag-ibig, sa mga nasa relasyon, ang pagbabahagi ng iyong mga pangarap sa iyong partner ay magbibigay inspirasyon sa inyong dalawa. Kung ikaw ay single, ang adventure ay maaring magdala ng bagong pag-ibig ngayong araw. Kaya huwag matakot makapag, makipagkilala sa ibang tao sa araw na ito dahil maganda ngayon ang energy, lalong-lalo na pagdating sa iyong social life. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay one, five, ten, eighteen, twenty-two at twenty-eight.
Capricorn,
Maganda naman ang energy para sa mga Capricorn ngayong araw dahil ang mga plano at ideya ay nasa iyong isipan. Maglaan ng oras upang ayusin ang mga bagay na maaring bumigat sa iyong damdamin, mga bagay na maaring meron kang mga pag-aalala o kaya mga bagay na nagkakaroon ka ng alinlangan. Ang pagiging matapat sa iyong sarili ay magdadala ng kalinawan sa araw na ito. Kung ikaw ay nasa relasyon, may asawa o may kapartner, maglaan ng oras upang ipakita ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng simpleng kilos. Para sa mga single, maaring may magbalik na dating kaibigan na magdadala, magdadala ng kilig. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay six, nine, thirteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-three.
Aquarius.
Ngayong araw, ang pagtutok sa mga bagay na mahalaga sa iyong puso ay magdadala ng ligaya. Yakapin ang positibong enerhiya at gamitin ito upang makabuo ng mga bagong plano. Sa usaping pag-ibig, Aquarius, sa mga nasa relasyon, may asawa, may kapartner, magbigay ng oras para sa pag-uusap na magpapalapit sa inyong dalawa. Para sa single, may posibilidad ng koneksyon sa isang taong may kakaibang personalidad. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay three, eight, twelve, seventeen, twenty-four at thirty-one.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces,
Ang araw na ito ay magdadala ng inspirasyon sa iyong pag-iisip at damdamin, Pisces. Yakapin ang mga bagong ideya at hayaan ang iyong creativity na magbunga ng magagandang resulta ngayong araw. Matalas ang isip ngayon ng mga Pisces, magaganda at mabilis ang pick-up ng iyong pag-iisip sa araw na ito. Para sa usaping pag-ibig sa mga nasa relasyon, ang pagpapakita ng iyong suporta sa iyong kapartner ay magbibigay ng kapanatagan. At para naman sa mga single, ang pagiging bukas sa mga posibilidad ay magdadala ng kilig ngayong araw. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay five, eleven, sixteen, twenty, twenty-five at thirty-four. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.